Ayan guys, may gagawin tayong jeep dito ngayon. Ayan. Sabi ng driver, pag pinatay na raw ang kanyang makina, ayaw na mag-start guys. Yan ang checkin ng ating electrician, si Sir, si Boss Dan. Ayan. Ayan. Boss, ano nangyayari, boss? Yan,
Ah, talo.
yan, ayos. Yo, umistart na!
Sa nawawala, pag lumalamig.
Pagka ano, ayaw umistart.
Oo, pag lumalamig.
Pag napatigil.
Ha?
Pag lumalamig.
Naroon to ng mahina.
Mahina na agad doon ng mahina.
Saka galing ba? Saka galing ba?
Dalawa rota ako nakalambay.
Ngayon, mula ngayon.
Oo.
Ilang oras na patigil?
Ah, nakadalawang rota ka na ng Calamba.
Ilang oras na patigil?
Pag ako sa gabi, daling araw, ayaw na.
Ah, di baterya.
Tulak.
Baterya yan.
Tapos pagka umistart na, oh, dire-diretso na.
Andar.
Oo, oh, dire-diretso. Pero pag namatay, ayaw.
Para napatigil.
Pag napatigil, ayaw.
Oh, natakas ang karga niyan.
<laughs> Dagger na din tayo doon eh.
Ganon.
Natakas ang karga ng baterya mo niyan.
Ano kaya ang mahina doon?
Hindi mo tetesting, may karga eh.
Ayan guys, pagka sa umaga daw ay mag-start.
May karga yan eh.
Pero pagka umandar na, dire-diretso na.
Oo. Wala na, pag na lumamig, ayaw na.
Paano ba? Kumain ka, ganon.
Oo, oh, wala na.
Wala na.
Baterya.
Ah, kumbaga, baka battery yan kasi tumatakas na ang karga mo.
Baterya mo.
Kaya ganon. Yan guys.
Kapag lumamig na, maya.
Maya maya.
Wala na naman.
Titingnan natin. Sige, mag-ano ka tayo ng mga ilang minuto para matingnan natin. Para ma-check natin kung bakit susunod gaga.
Lagi tulak. Kahapon eh, dalawang beses tulak eh. Galing na ako ng Alaminos kahapon eh. Biyaya ko ng Alaminos kahapon.
Oh, Biyahe Alaminos, tapos
Yung pauwi, uwi pala kami, ayaw na. Tulak na naman.
ibig sabihin, ilang oras kayo napatigil nung kayo
What? 9. 12 kami marin din, 3 oras.
3 oras napatigil, ayaw ng ano, mag-start. Pero nung umaga ginahit mo, tulak din.
Tulak pa rin. Oh.
Tapos nung galing sa inyo sa Alaminos, 3 oras kayo napatigil, ayaw na mag-start.
Ayaw.
Ayun guys ha, yun ha, oh.
Ito ba ako? Jara.
Yun, baka maka-experience kayo ng ganun guys ha. Yung sa umaga i-start. Pero pagka napatigil ng matagal na oras, ayaw na mag-start guys. Titignan natin kung saan may problema yun guys. Pwedeng starter, nangingil, lumalamig yung starter o kaya sa mga battery cable, titignan din natin, check upin. Maya-maya lang ng konti guys para matingnan natin kung ilang minuto para malaman kung i-start to o hindi. Yo, driver, kakain muna habang ano.
Eh, ito ba? BC2 ba ito? BC2.
Ha?
BC2. BC2.
Kaya mabilis tulak eh.
Oo, konting udyot lang ano.
Oo. Kaya nagamit ng heater.
Alam natin mamaya guys kung anong ano. Oo. Kaya guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Tetestingin pa yun guys ay kung maalam natin kung battery, kung saan may problema. Kasi pagka daw sa umaga ay tulak, pero pag nakabiyahe na siya, naandar na lang naandar. Pero pag napatigil ng mga 2 oras, 3 oras, kaya na mag-start guys. Maalam natin yung battery yun guys ha. Okay guys, wait lang at maghihintay tayo ng konting oras para ma-text natin magaling kung saan talaga guys ha. Okay guys. Ayan guys, bago mamaya mga test niya, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at ipopost. Okay guys, ano ito, BC dito guys, ha? Isuzu BC2 ha, jeep, pambiyahe ito guys. Okay guys. Ayan guys, pa-start natin kung talagang ito. Oh, na-start naman! Ano gagawin natin dyan? Ay, na-start naman. Isa pa nga! Pati guys, isa pa nga!
Kaya gawin mo?
Ayos lang ba ako ganito? Ito, yung ayos lang karga ng heater.
Oo, oh, iskargado pa nga yan eh.
Oh, ayos eh.
Karga pa.
Kaya gawin mo, pag itinulak ko, huwag mo pakargahin. Huwag mo pakargahin, ano ba yung ISIS?
Pwede tanggalin yung baterya.
Ito kaya pwede kayo pagpalit ka rin ng battery niyan. Pag ayaw mandar.
Kaya pwede bang tanggalin yung baterya niyan? Papadali ba?
Hindi, kahit hugutin mo na lang sa voltage.
Ah.
Pag itinulak, hugutin mo yan ay. Yan, yung sakit na yan.
Alay. Ah.
Oo, para hindi kumarga ang baterya.
Ayan, hugutin mo yan. Ito, hugutin to. Ito, hugutin to.
Pag titigil ako.
Di ba yung tinigil? Ayaw mandar.
Ito guys, voltage sa akin.
Tutulak. Bago itulak, hugutin mo na muna yan. Para kung ano yung laman ng baterya, may tinulak, yun pa rin ang matitesting natin.
Ay,
Ayun guys. Ayun guys ha, yun lang ang diagnose ng ating electrician ay baterya.
Wala, hindi matetesting yan. Kaya hindi matetesting yan.
Kaya pagpunta dito guys, hugutin yung voltage socket para yung baterya hindi nakakarga, para matesting kung nakarga yung baterya o hindi. O kung nagcha-charge o hindi guys ha, yun lang yun ha. Pero kasi Mr. T, kayo na pa ito nakaparada, halos isang oras na. Ayaw pa rin, ayaw umistart pa rin. Kumbaga, parang pagka tumatagal ang ano, pag tumatagal ang tigil mo, tumatakas ang karga.
oh, pag ayaw ano, lagi uwi ako ng gabi. Ayos na kaya ang ano ko ng daling araw, lalabas ako.
Ayaw start.
Ayaw.
Tulak na naman.
Tulak.
Ay di tumatakas nga ang karga. Kasi kung
Pero malakas pa ang battery noon.
hindi na sira na yun, mapalitan na. Totally, papalitan ng baterya na yun pagka ano.
Eh, paano malalaman yun?
Eh, mamaya maalaman pagka dinala mo dito ng ano, ng walang charge, testingin natin kung talaga sira o anong baterya.
Ah, matigas lang ang plaka, ganun.
Ah.
Kaya guys, okay na. Yun lang ang diagnose ng, oh, yeah.
Tingnan mo na.
Yun lang ang naging problema guys. Baterya, ayaw mag-charge talaga. Yung ba, baka sira na yung kanyang baterya. Babalik na lang. Ang sabi ng ating electrician, tatanggalin yung kanyang ano, yung kanyang voltage socket para hindi kumarga ang baterya, para ma-testing kung ilang sira ng baterya. Kasi dalawang baterya ito guys. Ano. Okay guys. Guys, baka maka-experience kayo ng gano'n ha. Yung sa umaga ayaw mag-andar, tapos eh, pag nagamit na, okay na, na-start na lagi. Pero pag napatigil ng matagal, mga ilang oras, ayaw na lang start guys. Siguradong battery ang may problema sa inyo guys ha. May problema na ang battery. Kaya lang pinababalik namin para malaman kung alin ang may sirang battery. Kasi dalawang battery ito guys ha. Yung guys. Yan guys, sana kahit paano may na ako yung tip kung paano malaman ang battery nyo may problema na guys ha. Thank you guys, mga nanonood guys. Thank you guys.